Ako nga pala si Hazky at siya ang anak kong si Sabrina. Birthday niya nga pala ngayong araw, kaya walang hila-hilamos. Niyaya ko agad siya maglakad papunta sa Jollibee. dose anyos na nga pala siya. Samantalang ako nineteen. Naintindihan niyo na yun. Ang bilis talaga ng panahon. So paglabas nga namin ng highway, naglakad muna kami, exercise papunta sa bangko. Hindi kasi ako nagpepera. Nagwi-withdraw lang pag may kailangan bilhin o kaya minsan swipe na lang ng card. Hindi naman talaga ako magastos. Wala naman kasi akong gagastusin. Isang tawid lang pagkagaling sa bangko, nandito na kami sa Jollibee. Iniisip ko kung kakain kami sa Kuya Jay's, pero Jollibee na lang talaga. At least dito, bida ang saya. Kesa dun sa isa, love mo na, pinaasa ka pa. Bale pagkapasok pa lang, alam na namin yung order namin, nag-uusap na kami habang naglalakad, kaya pagkapunta namin sa counter, mabilis lang kami naka-order. Tamang spaghetti lang ako kasi babakbak ako ng kain mamaya. Pero yung anak ko, sabi niya, one piece chicken with fries. Mahiyain talaga siya sa camera kaya kadalasan di ko siya sinasama sa mga vlog. Wala talaga sa plano namin maghanda kasi malayo pa lang pinag-uusapan na namin na pumasyal sa Enchanted Kingdom. Kaso sa kasamaang palad, masama yung panahon, maulan. Bali tapos na kami kumain, inaayos lang namin ng konti yung pinagkainan para kahit papano hindi na mahirapan yung crew. Baka kahit hindi maganda yung araw niya, mapangiti natin sa gantong kaliit na bagay. Talo naman tayo sa tanghalian. Nandito kami sa Teo and Miguel, Robinson's Mall, Antipolo. Grabe, napakaganda ng place nila. Kadate ko nga pala ang tatlong chika bebe ko. Ang nanay kong always happy, si birthday girl, at syempre ang aking Esme. At inumpisahan na nga naming pumili ng pagkain. Nakita ko na masarap yung nasa menu nila. Very motivational. Busog pa nga pala ako sa kinain ko kanina, kaya baka magtubig na lang muna ako. Nagbabawas ako ng kain. Nakita ko yung beef rib sinigang, one thousand four hundred ninety-nine lang. Buti na lang high blood ako. Meron din pala silang pang family special. Tangina, mura lang. Pamilyar yung presyo niya eh. Parang sa Balay Dako nung kumain kami sa Tagaytay. Bumili din pala kami ng cake para syempre damang-dama ang birthday. Hindi nga pala puso yung pula dyan, fidget spinner yan. Dumating na nga pala yung order kong tubig. Yung kanila iced tea para may lasa. Sobrang speechless nung anak ko, gulat na gulat. Siya kasi magbabayad lahat gamit ipon niya, kuripot yan eh. Yung nanay ko naman, tamang lipstick lang sa Gedli. Ngayon na lang daw siya ulit nakapag-lipstick. Kaya binibiro namin, puro lagpas. Ito nga pala ang pinakamagandang tanawin para sa akin. Masaya at malayo sa sakit. Para sa akin, sobrang blessings na yun. Dumating na nga pala yung order namin, sinigang na baka. Akala ko nga, troso. Ang laki at ang dami naman pala. Sulit yung one four nine nine. Lugi kasi pag ginawa nilang one five. Umorder din pala kami ng toppings na may pinakbit sa ilalim. Medyo naparami ata sila ng lagay ng gulay. Habang nagsasandok si nanay, ako naman nilabas ko na yung cake mula sa Karamia. Dito lang din namin nabili yan sa ibaba ng Robinson's Mall bago kami umakyat dito sa kakainan namin. Pagsindi ng kandila, kinantahan na namin siya ng Happy Birthday, Happy Birthday, and a Happy New Year. Balik kakain na pala kami. Ang in-order namin, dalawang platter ng rice, beef sinigang, Butter chicken at saka pinakbet. Grabe, kitang kita yung sobrang lambot ng laman, kumakalas na sa buto. Pagdating naman sa lasa, sulit na sulit. Makakalimutan mo pati presyo. Sabay dessert ng cake at fruit shake, may take out pa. The moment of truth, sinisilip niya na yung babayaran niya. Pero sa totoo lang, kung minsan lang, hindi na yun mahalaga. Lalo na kung may okasyon o may espesyal na araw. Nakaka-proud lang habang siya napapakamot sa ulo. Ang tagal niya talagang tinitigan yung resibo. Kaya hiniram ko na, sinubukan ko na rin siyang silipin. Para pag hindi kaya, nandito si Mama at Papa para sumuporta. Dahan-dahan ko ang binuksan at nakita ko, kayang-kaya niya. Manipis. Siyempre, kayang-kaya niyo rin yan. Ito nga pala yung babayaran niya oh.